Araw-araw tayong nakikipag-usap. Sa bahay, sa paaralan, sa kalsada, at sa online. Pero napansin niyo ba na hindi lahat tayo ay nagkakaunawaan sa pare-parehong paraan? Minsan nagkakaintindihan tayo. Minsan naman parang iba-ibang lingwahe ang sinasabi natin. Yan ang kapangyarihan at kagandahan ng wika. Tara, tuklasin natin ang linggwistikong komunidad at ang anim na variety ng wika nito. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang linggwistikong komunidad? Ito ay tumutukoy sa iisang grupo ng mga tao na may iisang wika o isang paraan ng paggamit ng wika. Sa iisang komunidad, nauunawaan nila ang isa't isa sa salita, sa tono o sa paggamit ng wika.
Ngayon ay magdako naman tayo sa mga variety ng wika. Una na riyan ang idiolect.
Ang idiolect ang natatanging paraan ng pagsasalita ng isang tao. Iba-iba tayo ng tono, paboritong linya, at ekspresyon. Minsan, ito ang pagkakakilanlan sa atin ng iba.
Magdako naman tayo sa halimbawa nito. Bago ang pagsusulit, sandaling nag-review ang magkaibigan.
Bro, tara na! Quiz lang yan! Easy peasy lemon squeezy!
Ikaw talaga, ikaw lang naman may ganyan linya.
Tulad ng narinig ninyo, may sariling paboritong linya si Jillian na siya lang ang gumagamit. Kapag narinig ito ng iba, alam agad nila kung sino ang nagsabi. Ito ang tinatawag na idiolect.
Ngayon, magdako naman tayo sa wika batay sa rehiyon, ang dialect. Ang dialect ay wika batay sa rehiyon. May kanya-kanya tayong accent, salita, at tono batay sa probinsya. Batangas, Cebu, Davao, at iba pa.
Narito naman ang halimbawang aming inihanda para sa dialect.
Gutom na ako! Gusto mo ka ng lomi? Tara sa amin! The best yan!
Lume, parang masarap nga yan.
Sa eksena, narinig natin ang mga salitang alae at ga. Mga paboritong linya ng mga Batanggenyo, pati yung pagkaing nabanggit, ang lomi. Ito ay talagang espesyal sa Batangas. Ipinapakita nito na kahit pareho silang Pilipino, naiiba pa rin ang tono at salita depende sa lugar na pinagmulan.
Ngayon naman, silipin natin ang wikang ginagamit batay sa lipunan, ang sociolect. Ang sociolect naman ay ang pagkakaiba ng wika batay sa katayuan sa lipunan o sino ang kausap natin. May tono tayo para sa kaibigan at may tono naman tayo para kay teacher.
Susunod, aming ihahandog ang halimbawa para sa sociolect.
Tara na! Gingi na ako!
Sir, good afternoon po. Hihingi lang po ng excuse letter.
Dito, mapapansin na nag-iba ang tono at salita ng mga estudyante. Kapag kausap nila ang kanilang kaibigan, gamit nila ang slang na G na G. Pero, nang lumapit na sila sa guro, biglang naging formal at magalang ang kanilang pananalita. Ipinapakita nito na inaangkop natin ang wika ayon sa kung sino ang ating kausap.
Tuklasin naman natin ang wika mula sa katutubong grupo, ang etnolect. Ang etnolect ay salita ng mga etnolingwistikong grupo. Bawat salita may kasamang kultura at pagkakakilanlan.
Ngayon ay aming ipapakita ang halimbawa para sa etnolect.
Uy, alam mo ba, sa amin sa Maranao, Mapiya a labi ang ibig sabihin ng magandang gabi.
Nax, ang cool naman yan. Dami ko talaga natututunan sa inyo.
Makikita rito ang estudyanteng gumagamit ng salitang Maranao na Mapiya a labi. Hindi lang ito simpleng katumbas na magandang gabi, kundi isa ring pagpapakita ng kultura at tradisyon ng mga Maranao. Sa bawat paggamit nito, naipapahayag din ang pagpapahalaga at pagmamalaki sa kanilang pinagmulan.
Sunod naman, tingnan natin ang wika kapag may dalawang taong magkaibang wika. Ang pidgin. Ang pidgin ay ang wikang nilikha para magkaintindihan kahit iba ang unang wika. Limitado ito, pero sapat para makapag-usap.
Sa bahaging ito, ipapakita namin ang halimbawa para sa pidgin.
Hi, I go to school. You teach me math.
Oo, tara dito.
Dito, may isang banyagang estudyante na nakikipag-usap sa kaklase gamit ang halo-halong Ingles at Pilipino. Medyo mali-mali ang gamit ng salita at hindi ganap ang pangungusap, pero sapat na para maintindihan ang gusto niyang sabihin. Gusto niyang humingi ng tulong sa math. Ganito ang gamit ng pidgin para magkaintindihan kahit hindi ganap ang pagsasalita.
Kapag ang Pidgin ay naging natural na wika ng komunidad, ito na ang Creole. Ang Creole ay isang uri ng wikang nagsimula sa halo-halong lingwahe, pero kalaunan ay naging natural na gamit sa araw-araw ng isang buong komunidad. Karaniwang nagkakaroon nito kapag matagal nang nagsasama-sama ang taong may magkakaibang wika, kaya unti-unti silang nakakabuo ng bagong paraan ng pag-uusap.
Para sa huling halimbawa, hayaan ninyong ibahagi ko ang isang pag-uusap ng dalawang estudyanteng mula sa Zamboanga. Sinabi ng babae, "Uy, same pala tayo ng seat palagi. I feel like this is my lucky spot." Kasunod nito, tugon ng lalaki, "Ano ka ba? Lagi ka kasing late, pero naiintindihan kita." Sa ganitong Creole, karaniwan na ang paggamit ng pinaghalong Tagalog at Ingles. Hindi ito basta-basta pagsasama lang ng dalawang wika, kundi isang bagong sistema ng komunikasyon na ginagamit araw-araw ng mga tao para magkaunawaan ng madali at mabilis.
Magandang umaga sa inyo lahat. Kami ang naatasan para talakayin ang dalawang mahalagang konsepto sa pag-aaral ng wika, ang variety at register ng wika.
Variety ng wika. Ang wika ay medium na pakikipagtalastasan at ginagamit ito upang epektibong makapagpahayag ng damdamin at kaisipan. Register ng wika. Bakit may pagkakaiba-iba ang wika at iba't ibang dimensyon? Geographical, lokasyon na kinalalagyan ng mga taong gumagamit nito. Posibleng dahilan, nakakapaghiwalay ng anyong lupa at tubig. Paglilipat-lipat ng tirahan. Halimbawa, mangutang. Pilipino, manghiram ng pera. Pampanga, magtanong ng direksyon.
Sosyal. Ang mga taong magkakalapit o magkakaugnay ay halos magkakatulad ng paraan ng pananalita kumpara sa mga taong magkakalayo na walang ugnayan sa isa't isa. Halimbawa na lang ang wika ng mga Gen Z at wika ng matatanda.
Contextual. Ito'y nagaganap sa loob ng isang individual. Meron tayong posibleng dahilan. Nag-iiba ang pananalita batay sa sitwasyon o kontekstong kinasasangkutan. Meron naman tayong halimbawa, gaya ng pawis. Ang pawis sa contextual, ito ay tubig na lumalabas sa katawan. At sa contextual naman, ito ay pinaghirapan gawin. Ano nga ba ang register ng wika? Register ng wika ay variety kaugnayan ng panlipunang papel na ginagampanan ng mga tagapagsalita sa oras ng kanyang pagpapahayag tulad ng technical at scientificong Register.
Field, tumutukoy sa paksa o larangan. Pinag-uusapan ang paksa at diskurso ay maaaring hingil ng mga teknikal o espesyalisado. Salita na ginagamit ng mga taong nasa partikular na disiplina o larangan. Halimbawa, buwaya, larangan, kahulugan, agham. Ito ay isang uri ng hayop. Politika, itinatawag sa kurap o politiko.
Tenor of discourse, tumutukoy sa kung sino ang kausap at ano ang relasyon ng mga tao na nag-uusap sa isang sitwasyon. Ang relasyon ng mga tao nag-uusap ay nakaimpluwensya ng malaki sa paggamit ng formalidad ng wika. Meron tayong halimbawa, gaya ng pag-uusap ng anak sa magulang. Ikalawang halimbawa ay ang pag-uusap ng kaibigan o barkada. Mode of discourse, tumutukoy sa paraan o kung paano nag-uusap ang mga tagapagsalita, pasulat man o pasalita. Sa pasulat ay meron tayong madalas ay formal ang ginagamit kung ihambing ang pasasalita. Halimbawa, nag-uusap ang magkaibigan gamit ang pasalita. Ikalawang halimbawa, sumulat ng liham ang magulang sa kanyang anak.